Yeah guys, magandang araw. So may repair tayo ngayon na isang electric fan na Eureka. Ayan, Eureka stand fan. So ang problema nito, sabi ng may-ari, umiikot tapos titigil. Pag nilagyan daw ng langis, gagana na naman, aandar na naman. Tapos mamamatay o titigil na naman. Pag huminto, lagyan na naman niya ng langis, ikot na naman. So pagka ganyan na may tama ang ano nito, shafting bushing. Pero ngayon, check muna natin siya. Tignan natin. Yeah guys, nabaklas na natin yung pinakatakip. Makikita na natin siya, yung shafting bushing niya. Ito. Ayan, ayan, ayan. Makinis kung titignan. Pero kung sisipatin siya dito sa loob, malaki yung alog. Kumakalaw-kalaw na siya sa madumi, no? Malaki na yung play niya dito sa bushing, shafting bushing niya sa loob. Kumakalaw-kalaw na siya. O, yung ito kasi pag kahit konting play lang to, nagkakaroon na to ng sayad dito. Kasi bagya lang ang ano nito eh, ang clearance nitong ito. Pag sumayad to sa loob, ala na, hindi na talaga iikot. Yon, gagawin natin dyan, papalitan natin yung shafting bushing yan. Ito. Yon, yung loob. So, babaklasin ko lang muna. Pati itong likod, sabay na natin lahat. Dalawang bushing saka isang shafting para sabay kung magka-problema man eh. Kasi kapag ka hindi mo pinalitan yung isa, yung isa bago, tapos itong isa luma, baka hindi ka rito bumigay, doon ka lang nagpalit. So, para sabay siya, parehas, mimisanin na natin. So yun guys, nabaklas na natin yung bushing, ano. Ito na siya, dalawa. So, tinanggal na natin magkabila. Para sabay ng papalitan, ano. Tapos pati ito yung shafting nga pala niya. So, palitan na natin, dalawa. Saka, ito na yung bago yung kakabit natin. Ayan, dalawang bushing, saka isang shafting. So, okay na, simulan na natin pag-assemble. So, ayan, tabi lang natin itong motor para unahin na natin itong sa harap. Ayan. Ito. Kabit na lang naman natin. Tapos, gamit tayo nitong ano, filter na sigarilyo. Namulot na ako, ayan.
200 na lang po.
Yun.
279.
Wala na. Magkano?
279.
Dalawa yun eh. Ito 100 na pera.
Yan. Yan. Tingnan natin kung
Ano din eh, DNT.
mapasok dito.
Pagpagpag ng kuryente sila. Saan kayo kumukuha ng gano'n?
Ano po, sana kami.
Sa Lora? Sa Tatakla?
Di ba?
Ah, di Bara. Ah, meron sa Gibara. Ito na yung ano.
Oh, wala kasi tubong ginagamit natin eh. So, maluwag, tatanggal.
Tama ba? Madali.
Iunat natin to para may kapit. Ayan. Oh, medyo nagpapatugtog yung kapitbahay natin ng ano, medyo malakas yung music. Di kaya tayo makaka-copyright dito. Ayan. Yun. So ayan, naipix na natin siya. Medyo humigpit na. Hindi na siya kagaya kanina. Natatanggal. <clears throat> So ayan. Lagyan natin ng langis. Yun. Dagdagan natin. Yun. Yun. Kasi yung nilagay na langis dito nung <clears throat> may-ari, nilagay niya ng langis. May team. Ay gumagawa ng ano yun, ng makina. Ng patubig. Baka yung pinag-change nila ng makina, yun ang kinabit niyang langis. Kaya maitim. <clears throat>
Pasusin na siya?
Ito.
Pindutin mo ulit yung panakaaas sa alin. Ano rin yung pinipindot mo? Pindutin mo yung unlock.
Ito.
Yung unlock, pindutin mo yung unlock.
Lalagyan natin ng basahan para safe yung motor.
Ah, yung susi na nakabukas.
So, dito tayo ngayon sa isa. Panlikod.
Tapos pindutin mo na, tapos ipindutin mo ulit ng dalawang beses dun sa may gitna.
Ito. Ang dami tayong mga filter na sigarilyo dito eh.
No, sumindi. Sumindi siya. Sumindi. Ah, tsaka may gas.
Yun.
Saan pa na?
Yun.
Buot daw, alas mo. Gas mo na. Ayun na, nakabuti na.
Yan.
O, bakit? <laughs> Ay, ayan mo nga. Naka-brake pa yan. Handbrake, naka-handbrake. Hindi halakad dyan, naka-handbrake.
Yan.
Baba mo yung handbrake, baba mo. Yan, baba mo. Yan. Ah, tsaka mo yung gas. Reverse mo, reverse.
Medyo mahirap.
Hindi lalakad dyan pag naka-handbrake. Kapag hihinto ka, i-handbrake mo.
Mahirap lang.
Ha? Pagka naka-handbrake yan, hindi lalakad. Ah, sige, sige, ah, sige. Kala ko nasira na. Naksuta ka, bago-bago, nasira na.
Pupulsulin lang natin may.
Tawag, si Tita Alan pala ito bata.
Yun, pumasok na. So ayun guys, lalagyan na lang natin siya ng langis. Dadagdagan na lang natin. Ayan, marami na tong langis na to. Hindi na naman maganda yung masyadong marami kasi pupunta siya dito sa may granahe. Tutulo. Tumulo. Madungis na nakikita. So ayan, nakakabit na natin yung shafting. Ang pagkabit ng shafting nga pala nito, pwede naman siya baligtaran. Ayan, kasi yung guhit niya, kagaya ito yung guhit na to. Pag binaligtad mo yan, ganun din ang kapupuntahan niya. Ganun din, pahilis din. Ayan, o. O kahit magbaligtaran niya, wala namang problema. Ewan ko lang sa iba kasi ako pagka kinabit ko to, kahit magbaligtad to, okay lang. Yung iba kaya ta, ano eh, sinusunod yung talagang ano niya kasi pag hinugot mo, <clears throat> mga pinasok mo, mahirap. Pwede naman. Ayan o.
O yan. Sa haba nga pala na nakalabas dito, tatansyahin nyo lang yung lalabas na ehe. Magsosobra. Pag sumobra yan, uumpog na yun dito sa may gear niya. Dito. Pag nilagay nyo yung tornilyo, sasayad. So, kabit lang natin itong spacer. Isa. Init, mainit. Dagdag tayo ng isang spacer pa. Yun. Bali dalawa. Kasya na siguro to. Lagyan natin ng langis yung... Saan yung langis natin? Ito. Dagdag pa tayo konti. Tapos dito sa shafting. Yung shafting niya dapat may langis din. Kahit bagya lang. Para pag pinasok, swabe. Yun. Oh. Lagyan pa natin. Uy. Ngayon, gagawin natin dyan. Kakabit na natin tong motor. Sasalpak na natin.
Ginagawa mo.
Okay naman yung ikot. Swabing swabe, oh. Oh. Ay. Inam. Ganda. Pitan pa natin.
Sabi Bartis ako, wow! Wasak ako sa Bartis gar.
Ayaw. Yan. Testing. Ay, kabit nga pala natin itong ano, baka makalimutan. Itong lock dito sa may LC. Naku, matigas ah. Pumasok. Aray ko. Daliri pa yung napukpok. Hoy, kaganda umikot oh. Testing natin. Kapag ka dito sa kanay ng umikot.
Wala pa akong sindot mo kahapon na ako, nalagay dito ng bahay.
Punasan lang. Ha? Kasa-kasa na natin para matesting.
Bro.
Kung gagana ba. Ang laki na pala ng butas nito.
Naglalaway ka pa ya.
Kung hindi na uubra to ah.
Naglalaway ka pala.
Pagka ganitong malalaki na yung butas na itong plastic, nag-o-overheat to.
Pwede na!
Dati may kinugburo kayo?
May ipit naman to ng ano, ng screen. Pagka nilock ito dito, ilagay yung guard lock niya. Kabit muna natin sa ano, stand. So ayan, ay kabit na natin yung ano, naipix na natin itong tawag dito yung capacitor. Sunod na natin itong takip. Nasa natin.
Maraming trabaho dito nga sa Balangay.
<clears throat> Yun. Ayun, takip, takip. Tornilyo para matesting na. Ang haba ng tornilyo na to.
Wala silang kape, wala silang asukal.
Sa tornilyo to. Yan. Yo, humigpit. Oh, hindi natin pwedeng pakahigpit ng husto, baka ma-lost trip. Masira yung ano niya, plastic sa loob. Yung gearbox. Ayan, ay, kabit natin yung LC. Testingin natin para malaman natin kung umaandar na. Pero kabit na rin natin yung screen bago tayo mag-testing. Madumi. Linisin muna natin. Para maknuselo naman yung gagamit.
Yelo ka to, ate, dalawa. Chok, yelo, Chok. Dalawa, Chok.
Yo. Pati yung LC niya, tingnan nyo naman, oh. Ang dungis-dungis ng LC, oh. Oh, kailangan natin linisin to. Linisin ko muna. Alikabok. Alikabok. So, yan. Malinisan na natin. Nagmukha naman na siyang LC. Kinuskos natin ng ano, basang-basahan. Okay.
Bili.
Yan na, testingin natin. Testing tayo. Kung hindi ba siya sasabog. Electric fan na to. Baksak muna natin. Titi natin sa number 1. At layo natin, baka matumba yung ating cellphone. Yun! Andar na.
Galing, ha?
Yun, oh. Umiikot na. Uy! Ang lakas ng hangin. Okay na. Woo! Number 1 pa lang yan. Number 2. Lakas.
Bright na bright ka talaga.
Okay na. Number 3. Uy! Lalong lumakas.
Wala ka, ate, di wala ka
Di ba? Yun, okay na. Ayun guys, hanggang dito na lang yung video natin at lalagyan na natin yung screen, okay na to. Maraming maraming salamat sa panonood.